Hello! Mga kababayan ko, ito umagang-umaga, nagba-vlog, mag-vlog na naman ako. Good morning, ayan ang mukha ni Gina. Kamusta kayo lahat dyan? Ito, ito, mapakita mo yung Inday, si Inday sa Garutay! <laughs> Mga kababayan, ito, nagluluto ako ng hotdog. Ito, almusal namin. Kanina malaki yan. Ngayon, lumiit na yung hotdog. Hindi ko alam ano nangyari. Pinirito ko lang naman. Tingnan mo. Tingnan nyo. O, pinirito ko kanina malaki. Biglang lumiit nung pinirito ko. Hindi ko alam kung ano nangyari. Ito, ito, tagatikman namin ng kape. O, meron ng kape. Ayan. Ayan ang almusal namin. Coffee. Kasi gusto namin mag-juice. Mag-juice kami. Ay, hindi pala para sa amin yan. Para pala sa mga madam. Sorry. Ambisyosa ang Inday. Ala, lumiit talaga yung hotdog. Tingnan nyo, lumiit yung hotdog.
Gagawin natin. Ay, baka nakalimutan ko. Tinulong mo yan, lalaki yan. Ba't eleven thirty, magpe-prepare ako ng
Oh, lumiit. Hindi ko alam ba't lumiit. Tingnan nyo, takaw ng mga Inday, no? O, ya, huwag kayo maingay. Pera namin yan. Hindi yan pera ng mga ano, amo namin.
True!
Nag-share-share kami ng twenty S R. Pambili ng pagkain para masarap. <laughs> Oh, ayan oh. Ito si ano, model, model na naman yan. Model ng ano. Oh, ayan ang tinapay namin. Ano yan, Allen?
Spanish bread.
Spanish bread.
Kailangan ng kainin kasi matagal na. <laughs>
<laughs> Baka masira na. Asan yung ketchup mo?
Ay, andun sa kabilang ref.
Puta naman to. Paano tayo kakain? Wala dyan?
Ito, mix to with mayo.
Ano yan?
With mayo.
Ketchup?
Mm, with mayo.
O, ayan na. Pwede na kami kumain. Mga guys, eto na si Inday. Si Inday Lukring. Tapos na ang hotdog. Tama na to. Gusto niyo ba yung ano, toast?
Anuhin mo ng ano, sunog.
Ay, gusto niyo toast? Ayoko ng toast. Andito na naman kami sa kusina. Wala na.
Oo, oh, dala mo lang.
Ano kami? Sa kusina na lang kami parati mag-vlog.
Ibang laman ako na.
Di ba may kutsara sa Gina? Nahalo to?
Eto na, luto na yung hotdog namin.
Ito yung may asawa mamaya magbago ka na. <laughs>
Lumiit yung hotdog na niluto ko.
Ay, pagkagabi naman daw.
Tingnan nyo kanina, ang laki-laki.
Ang haba-haba ng oras.
Ngayon, lumiit na.
Mag-vlog ka ng labahin mo doon.
Ang iingay ng mga kasama ko. Tingnan nyo, nag-almusal lang. Oh, ayan. Mm.
Pagkadating pa nila, agad-agad na umalis.
Ayan, oh.
Mga pinakapan ko naman siya, inayusan ko nga siya eh.
Black coffee lang ako, guys.
Kasi ang gusto niya kasi, binibaby ko siya, inaasikaso ko siya.
Ayan. Black coffee.
Yun ang gusto
Sa
Alam mo,
niya.
morning time, black coffee.
pagkadating niya, kailangan ikaw ang makasalubong sa kanya eh.
Ito si Kendall, oh.
Kaya nagalit tuloy.
Say hi, Kendall.
Ano ba yan siya? Buntis? At panay ang tulog.
Ah. Oh, ayan. May buntis daw dito, panay tulog. Ah, ayan, ang malakas kumain. Kaya mayat maya kumakain. Oh, eto, oh. Oh, eto si ano, si, para kala mo na rape. <laughs> Hi! Oh, siyempre, ito naman ngayon ang inyong vlogger. Ay, ang ganda ko. <laughs> Kakain muna ako, maubusan ako ng hotdog. Ang tatakaw pa naman nito, ako pa naman nagluto. Kakain ka ba?
Mm-mm.
Ang kanin?
Akala ko makakain na kanin.
Oo nga eh.
Kumain na, para nakakain. Kasi wala namang pagkain mamaya dahil sa ng pagkain. Ako dak magluluto ng pagka ng tanghalian. Pag ako kumain na ng tinapay, iyan na lang yan buong maghapon.
Mamayang gabi, labas mo yung isda, ha? Bago ka bumalik, lagay mo na sa, lagay mo sa lalagyan ta sa freezer. Sa, hindi ng freezer, sa baba lang. Para bukas ng umaga, pagbaba ko, lulutuin ko na.
Right.
Hoy, ano? Ano na kayo? Kumusta na kayo dyan?
Ay, nako, tragis ka.
<laughs>
Vlog mo eh.
Oh, teka muna. May, hindi lang naman, na, ano ba ito kanina? Hindi pala sa atin yun. Na ano ko na din.
Alam, yung juice daw na mapagtanggap.
Oh, yung Diyos na mapagpanggap. Hindi pala amin yun. <laughs> Akala ko sa amin. Oh, ayan, oh, ito si Inday. Ayan. Adik na sa M L yan, kaya nasasabihan, buntis ka ba? Ba't tulog ka ng tulog? Paano sa gabi, tulo? Ay, hindi natutulog.
Ay, puki mo.
O, tingnan mo, pati puki, pinakikialaman, hindi naman kanya.
Oh, plantsahin ang labahin doon na ipon.
O, ayan.
<laughs>
Ayan ang mga Inday. Tingnan nyo. Inday ba yan? Tinatap, ini, iniipon lahat yung mga trabaho.
Sabi ko nga, huwag mo nang intay na umakyat sa Dalagon at makikita niya dito sa taas ang gulo. <laughs> Aakyat kasi! Nakatingala na siya eh. Pagka gano'n nakaano na siya may pinto, ano, hagdanan, naka, nakagano na.
O, eto ha, ketchup with mayonnaise.
Aakyat yun.
Hindi masarap magtimpla si Allen.
Kaya sabi ko sa kanya, huwag niya nang intay na bumaba na umakyat eh.
Putragis ka.
Makita niya yung taas ang gulo-gulo.
O, tingnan mo, adik, di ba? Adik lang, putragis ka.
Ay!
O, sige ha guys, mamaya na, para marami akong ma-vlog. Hanggang mamaya, meron akong iba-vlog sa inyo. Lahat ng katarantaduhan ni Inday Lukring. Ah, okay, wait nyo ha. Wait lang, mag-almusal muna kaming marami. Baka makita nyo subo namin, nakakahiya. Okay? Oh.
I'm back.
Itutuloy ko na yung vlog ko ha. Kanina, hindi ko natuloy. Ito, nandito na naman ako. Dito sa mga poging alaga nila.
Jerlyn at Agnes. May ribbon pa. Tingnan nyo. Nakukulitan kami, Diyos ko. Araw-araw na lang umaalis. Gusto na namin umuwi sa bahay namin. Kailan kaya babalik ang amo namin para umuwi na kami? Hindi kami makakilo sa ibang bahay. Alis na lang kami ng alis araw-araw. Walang pahinga.
Anong luto mo ngayon? Baka bukas hindi ka magluto.
Ang niluto ko ngayon ay adobong pek-pek.
Pakpak na naman.
<laughs> Puro pek-pek.
May kumain din yung naganyan doon.
Ang dami na kinain.
Oh, di ba? Maghintay lang sila may luto, no? Maghintay lang kayo pag may maluto,
Oh, lahat.
ايش يعني بيبي؟
no? Pag kayo, hindi kayo marunong magluto.
ما قول.
<laughs> O, ano pa, ano pa?
لا، ايش يعني؟
O, sige.
Pero sasabihin pa, wala kasing oras. Bakit? Hindi ba pwedeng masalang yun?
Oh, galit, galit. Bukas alam nyo, ang aking, ano, ang aking menu bukas is peksew. <laughs> Peksew na gelenggeng. <laughs> Ito yung, ito yung alaga ko. Ang ganda ng alaga. You won't say because it's in the vlog.
Ay, Nora, can you stick my back?
Hello, hi. Hi.
Can you stick my back?
Ito alaga ko.
Yes.
Love na love ko yan.
Hoy, not you!
Ay.
Not you, Cookie!
Ayan, si Cookie yung pinaka-pogi.
Cookie, not you!
Ito si Galia.
Very mabigat. Ay, Cookie.
Galia. Ay, Galia.
Wala kang mabigat na dyan, ha?
Hindi pala si Galia. <laughs> Maha, Maha, hi.
Forget about my shoulder.
Hi. Say hi. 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 Say hi.
You break my back.
Hi. Hi.
It's very heavy.
O, diba? Ang kulit nito. O, ito, ito. May ribbon pa. O.
I cannot like that.
Ayan.
It's very heavy.
O.
Sit down. But then my spinal cord broke.
<laughs> May ribbon pa.
Okay. It's very heavy. No, no.
Mangulit na lang kami, ha?
Wala kami.
Ipopost ko yung tiniktok ko kanina.
Oh, shoulder.
Hintayin nyo lang. Watch out lang kayo.
My shoulder, Nora. No, not you. Okay.
Hindi pa tapos eh. Pero ipopost ko yun. Marami akong TikTok. Ipopost ko sa inyo para makita nyo kung gaano kalukring si Inday Lukring.
Here.
<laughs> Ay! Nandito na naman kami sa ibang bahay.
Here, here. Yeah, is it stand up?
Ayan na naman. Nagpa-vlog na naman itong isang to. Ako na naman ang post.
No, it's not Nora. Ano yung video?
Alam niyo ba
Okay?
ang magaganda?
No, not like that. It's not.
Hello.
It's slowly.
Nandito na naman si Ate Nisa.
Oh, ang ganda ng...
May bisita na naman po kami sa Ate Nisa.
Ah, ito to, love na love ko to. Kaya lang, ano, monya na, monya na. Bait, mabait ng baby. Ngayon, monya na. Ay, ay, ay. Eto, sige, ano, Maha. Ay, say hi, Maha. Maha, hi. Say hi. Hi.
Nag, nag-TikTok ako eh, kaya lang hindi ko na-post kasi ano, magulo yung mga kasama ko kanina.
You wanna go watch T V?
Ah, hi!
No hair on the back. Where are you going?
Sige na ha. Wala pa, wala na akong maano eh. Bukas siguro marami kami dun sa bahay, kamilang bahay.
Okay, after that,
Kaya marami kang iba-vlog. Iba-vlog ko kayo. Ay, ako pala, alam niyo ba si Inday Lukring? Kailangan mag-vlog. Suportahan niyo ako parati ha, araw-araw.
Broken.
Bubugbugin ko kayo pag di niyo ako sinuportahan.
My stand here is broken.
<laughs> O sige, subscribe niyo lang ha, and then like my video and share all my video.
No.
Okay?
Shoulder.
Kulit ano? Si Inday Lukring makulit, di ba? Bye! See you tomorrow. Bye! <laughs>